May kilala ka bang nang-away dahil sa politika? O tag mo na para mapag-usapan man lang natin kung paano makikipagkasundo. Kung sakaling meron kang hindi nakasundo dahil magkaiba kayo ng kandidato, eh sana naman ngayong tapos na ang eleksyon, eh magkaayos na kayo. Hindi ko alam ang nangyari sa inyo pero baka ikaw yung nang-aano <laughs> o kaya siya yung nang-aano dahil magkaiba nga kayo ng kandidato. Unawain muna natin bakit merong marubdob ang pagsuporta sa kanilang kandidato na kung minsan umaabot na nga sa punto na napapaaway na. Kanya-kanya kasing karanasan ng tao. At syempre, kanya-kanya rin tayo ng paniniwala sa mga kandidato. May kandidato na hindi mo binoto dahil hindi siya pasado sa standard mo. Meron ding hindi mo binoto kasi hate mo talaga siya at iba ang pinili mo. Kaya tuloy napakasakit para sa kanila na yung ayaw na ayaw nila, yun pa sinuportahan mo. Tandaan mo lang na kung para sa iyo ay simpleng eleksyon lang ito, sa iba na may ibang karanasan at pinagdadaanan, eh may marahil mas malalim pang mga issue ito. Kapag naintindihan mo na ang dahilan ng marubdob na pagsuporta, sana mas maunawaan mo na din ang pinanggagalingan ng iba. Kung ikaw naman, na-realize mo na nag-overreact ka sa usapin ng eleksyon, eh siguro naman dapat mo ding aminin ito at makipag-ayos. Sabi nga ng Bible, hangga't maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Yung lahat dyan ay kabilang yung iba ang pananaw, iba yung pag-uugali at pagkatao sa'yo. Hindi mo naman gagawin to dahil mabuti sila. Gagawin mo ang pakikipag-ayos dahil yan ang utos ng Diyos. Yan ang mabuting gawin kahit sa mga taong hindi mo kasundo at kahit sa iba pang mga issue. Bandang huli, kahit sino manalo. Kung lahat nagkakagulo, wala din namang magiging progreso, di ba? Plantsahin na yung mga gusot at maging positibo sa magandang kinabukasan habang humahakbang patungo sa tama. Nandyan si Lord. Asa ka pa?